Dito sa isang bayan kung saan kami narito ngayon ay nagtitinda kami ng iba't ibang klase ng isda. Ayan, sinitinda ni Sir Toto, siya yung in charge sa pusit, no?
Pusit, pusit.
Pusit, ayan, no? Yung kanyang pusit. Ito naman, yung mga danggit, mga ibang isda dito. Samantalang dito yung mga pinaka-special, no? May dalagang bukid, may barangon, may lapu-lapu, may may um, tiaw, may hilak, may tambilawan, may salmon, may ayan, no? Basta ito yung mga isda natin. So, shout out sa uh, good people of Altavas, especially yung L G U na siyang kumupkop sa amin dito. Sir, good afternoon. Taga Altavas, very good people, no? Mga mababait na mga tao ng Altavas. At dito nga sa ilalim ng akasya na ito, no? Dito kami nagtitinda ng aming mga mga sariwang isda. Ayan lang po, no? Ito yung kubo kung saan kami narito ngayon. Yung una kong nakilala talaga ito si Sir Jomar, no? Doon sa palengke pa lang nung una-una nakilala ko, di ba? Hindi niya kami iniwan. Doon lang kami sa palengke. Kung ano yung reaksyon ng tao, siya yung sumasagot, sinasagot niya kasi gustong-gusto niya na magkaroon tayo ng business. Naalala mo pa ba yun, sir, yung unang-unang araw na yun?
Uh, boss.
Oo. Ano sabi sa atin ni Mayor? Gusto natin magnegosyo.
Oh, Mayor, gusto, gusto na yung negosyo dito, sabi niya. Oo.
Oh, so yun.
Sabi ni Mayor, punta kayo sa munisipyo.
Kuha ng permit.
Uh, kuha kayo ng permit.
Mm. Yung ating butihing mayor ngayon dito sa Altavas ay si Honorable Mayor Dini Ripol, no?
Baka bu...
Sir Dini, Mayor Dini, no? Nap- napakabait, napaka-humble na mayor, no? At ang hangad niya talaga ay ikaunlad ng bayan. Kaya may freedom, lahat po ng gustong gawin ng mga tao dito, mga habal-habal, ayan po yung mga habal-habal, no? At ang mode of transportation dito, pag nandito ka sa Altavas, habal-habal talaga.
two fifty, boss.
Alangan, boss? two eighty gid.
Daywang kilo.
two sixty, two seventy. Ano yun na gid? two sixty lang siguro, boss. Alanganin gid. Hindi man alanganin gid kami kung magano. Sa isa two sixty. Ah, two hundred pesos. Ayan, yung mga good people of Altavas, sila yung una natin na nakilala. Kaya nakapaghatid tayo ng iba't ibang klase ng mga isda.
Lado yan?
two point one, five fifty.
five fifty. Okay, tama ra na. So,
Kapko nyo nga ako la. Isang kilo sa bilog.
ay wala. Sa isa, isang piraso, isang kilo. Ah, subukan mo to, oh. Ito. Sobra yata yung isang kilo. Sobra. Ay, three, sobra, sir. one point two. Oo. Kung dalawa, ito, mas malaki ito.
Para oo, may isip-isip ko.
Sige, subukan mo hanapan ng isang kilo ito, ano. Ayan, no.
Wala ka mo ninyo.
Alanganin. Ito, ito, ito. So ayan yung mga sariwang isda. Kaya nakapaghatid tayo ng mga sariwang isda dito sa Altavas at permanente na yung ating uh, lokasyon dito na makikita nga dito sa ilalim ng akasya, no? Ito yung ilalim ng akasya na nagsisilbing aming uh, talipapa, aming tin munting tindahan, no? Kung saan dito dinadayo tayo ng mga nakamotor na yan, yung mga yan, yung mga dumadaan dito sa atin, no? Minsan yung mga may sasakyan tumitigil din dito para mamili sila ng isda. Kaya we're so blessed having this kind of people, lalong-lalo na dito sa bayan ng Altavas na napakabuti ng mga mamamayan dito, no? Kaya nagkaroon kami ng business opportunity na makapaghatid ng aming mga sariwang isda kasama ng aming team, no? Yung hangarin natin ay makapaghatid ng mura at sariwang isda, kundi makatulong din tayo sa lokal to educate, no? Na matulungan sila upang magkaroon ng uh, idea at uh, other source of income na someday uh, ma-apply nila sa kanilang pamumuhay dito. So ayan po, no, nagiging abala na tayo sa pagiging uh, isda, no, vendors, vendor. So nakakatuwa lang na makilala yung mga tao dito, mga lokal na sobrang very accommodating, very humble. Lalong-lalo na yung mga municipal employee nila, yung mga nasa treasurer's office, no, uh, maasikaso, no. At yun po yung pagkakataon na nandito tayo para araw-araw makapaghatid ng mga sariwang isda para sa ating mga kababayan na nangangailangan at gusto ng sariwang isda. Ayan si sir, namili. Sir, uh, first time mo lang dito bumili sa amin, sir, or ilang beses na?
Ilang beses yun?
Ayan, live po tayo, sir, na makikita sa ating channel. <laughs> First time po na nagkakapag-vlog po tayo. Salamat, sir. Magkano total? five twenty. So, may change, sir, na four hundred twenty. So, so ayan, nagpapasalamat tayo kay sir na suki na pala natin ito, no, na namimili dito sa ating munting talipapa. So, iba't ibang klase ng isda, iba't ibang mga tao rin yung ating nakakasalamuha. Minsan may mga dumadaan dito, dinadayo pa tayo ng mga taga-Leso, pag dumaan yung mga taga-Madalag, kung baga nasanayan, nakasanayan na, no? Nakasanayan na itong lugar.
Taman, Batan, Batan.
Papakita. Batan, lalo na yung mga taga-Batan, Jamindan, no? Marami na talaga yun.
Damayan, Sapian.
O Damayan, taga-Sapian, dumadayo dito sa atin.
Damayan.
Kaya sana kung mapanood itong vlog, no? De Mambusa, nandito, nandito yung ating mga isda, no?
Mambusaw.
Naka, naka, ano siya? Ayan, katulad ni sir, nakamotor yan. Punta dito, mamimili lang ng isda. Naka, Pagka dito sa punong akasya na ito, no? Ito yung pinaka-landmark namin dito, punong akasya, no? Ayan, na-pick up natin, diyan natin kinakarga yung isda para makarating dito. At uh, yun, no? Maya-maya po lamang ay dadayuhin na tayo ng mga kababayan natin. Usually, mga three o'clock, no? four.
four o'clock.
four to five, no? Yun ang pinaka-oras ng pamimili ng mga tao dito. At saka gusto talaga ng mga taga-Altavas yung ating isda kasi sariwa. So, i- matagal na ng panahon na uh, pinangarap ko na magkaroon ako ng bayan na masuplayan ng mga isda dito nga, no? Nagka nasa nasa naisa, naisa katuparan na makapaghatid tayo dito sa Altavas, lalo na sa ating mga kababayan na mga tao dito. Nandito si Sir Tuto kanina. Ito si Sir Bimboy, no? Ito talaga yung matigasin, astig, no? Sir Bimboy, say hi naman sa mga nanonood natin dyan, no? Hindi siya kumikibo pag may ano, pag may mga ano nga tawag doon, budol-budol dito. <laughs> Oo. Pag may mga budol-budol na ano siya, na uh, may amnesia, no, hindi niya maalala. Pero pag wala ang budol-budol, sisigaw to. Nako, pag sumigaw to, malakas. Sobra. Tatamaan na yung tatamaan, basta parang kulog siya at kidlat. Ito yung ano, Sir Bimboy, no? At saka mabait, super sipag. Very proud ako ito sa kanya, oh. Very humble, no, Sir Bimboy. So, ayan, no, mga isda natin, mga isda natin sa ngayon, ang dami pa, no? Kaya mamaya-maya po lamang ay marami nang bibili sa atin ng mga isdang ito. So ayan, pag may mga dumating, mga nakamotor, titigil yan. Ayan, tulad niyan, mamimili na sila ng ating mga isda. So ayan, God is so good all the time. God bless us all. Maraming salamat po.